Magandang araw po sa inyong lahat and welcome back sa Usapang Tito Manny. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na to na pasalamatan kayong lahat na sumusuporta po sa aking munting channel. Actually, pangalawa lang pong ipinagpapasalamat ko ay itong pagtaguyod nyo sa aking channel. Dahil ang unang-una ko pong pinasasalamat ay ang pagpapakita nyo ng suporta para sa ating Presidenteng Bongbong Marcos. Kahit may mga grupo dyan na ang tanging hangarin ay sirain si President Bongbong Marcos at ang kanyang administrasyon, nandyan pa rin po ang suporta ninyo para sa ating mahal na presidente. Kaya naman po lalong lumalakas ang loob ko na ipagpatuloy itong aking ginagawang pagsuporta sa ating presidente at ang pag-share ko ng mga magagandang balita, lalo na sa mga ginagawa ng ating presidente para sa ikauunlad ng ating bayan. Huwag na po nating masyadong pansinin itong mga anti-Marcos na to, itong mga nega, dahil hindi naman po mawawala yan. Dahil wala pa naman pong presidenteng naupo na 100% ay nakuha nila ang suporta ng buong bayan. So, natural lang po yun. Total, iilan lang po naman talaga yan eh. So again, maraming salamat po. Hanggat nandyan kayo, hindi po ako magsasawang magbalita ng mga good news galing po sa ating Presidente Bongbong Marcos. Kahit na po may mga pro-China dyan, yung mga vloggers, influencers, na hindi ko naman alam kung bakit mas panig sila sa China kahit na binubuli tayo ng China. Nakita niyo na lang yung huling balita kung saan ininsulto ng ambassador ng China ang ating Presidenteng Bongbong Marcos dahil lang sa binati ni PBBM yung President-elect ng Taiwan. Aba, bakit ba? Sino ba sila para mandohan ang Pilipinas? Sino ba sila para utusan si President Bongbong Marcos kung ano ang pwede niyang gawin at hindi? Ang ginigiit kasi nila, yun daw kasunduan ng One China Policy. Okay, kung ang Pilipinas nga ay kasama dyan sa usapin ng One China Policy, aba eh kasalanan ng China yan kung bakit tayo ngayon ay nagiging anti-China na sa pambubuli nila, sa pambabraso nila sa ating mga Pilipino. Ginagago nyo na nga ang mga Pilipino tapos gusto nyo, susunod kami sa mga gusto ninyo. Sasabihan nyo pa si President Bongbong Marcos to read more books? Aba, eh, may pagkakapal naman ng mukha yan. Hindi nyo probinsya ang Pilipinas, okay? Hindi nyo pwedeng mandohan si President Bongbong Marcos kung ano ang gusto niyang sabihin dahil kayo ang unang gumawa ng mga hakbang para masira ang tiwala ng mga Pilipino sa inyo. Kaya nga nakakapagtaka itong mga pro-China na to eh. Kung bakit mas kampi pa sila sa China. Pero wag po kayo mag-alala, kokonti lang po yan. Dahil majority po ng Pilipino ay gusto ang ginagawang approach ni President Bongbong Marcos dyan sa usapin ng West Philippine Seas. Sabi nga po dito sa balita, 61% Of Filipinos approve of Marcos's approach to territorial disputes with China, ayon po yan sa OCTA Research. Most adult Filipinos agreed with how President Ferdinand Marcos Jr. and his administration addressed territorial disputes between the Philippines and China in the West Philippine Sea, according to the survey released by OCTA Research on Tuesday, January 16. Based on the fourth quarter Tinig ng Masa survey conducted last December 10 to 14, the survey showed that the majority of adult Filipinos approved of how Marcos Jr.'s administration responded to the conflict in WPS. Sabi po ng OCTA, around 61% of adult Filipinos agree with the Marcos Jr. administration's response to address the territorial disputes between the Philippines and China in the West Philippine Sea in the fourth quarter of 2023. So, ano ang masasabi ng mga pro-China dyan? Hintayin ninyo, maglalabas na naman ng kung ano-anong mga pahayag yan para pasinungalingan itong 61%. So kapit lang po tayo, iilan lang po yung mga pro-China na yan. Kasi dinadaan nila sa pangalan, mga sikat daw sila. Akala nila, maiinganyo nila ang Pilipino dahil sila ay may mga pangalan. Akala nila, porke sikat sila mga vloggers at mga influencers, maiimpluwensahan nila ang isipan ng majority ng taong bayan. Sad to say, nagkakamali po sila. Hanggang ngayon po, kahit na marami ang tumutuligsa, nagpapakalat ng fake news at gustong ibagsak ang administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi po sila magtatagumpay. Bakit? Dahil nasa likod po ni President Bongbong Marcos ang suporta ng majority ng Pilipino. So tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa ating presidente at pasasaan ba? Makakamtan din natin yung gusto nating kasaganaan, katiwasayan, at katahimikan para sa ating bansa. Ano rin kaya ang masasabi ng mga taong sinasabing weak leader si President Bongbong Marcos? Weak leader bang matatawag yan? Hindi natatakot sa pangbubuli ng isang malaking bansa tulad ng China. Eh parang David and Goliath yan eh. Pero hanggat nasa likod ng ating presidente ang suporta ng mga Pilipino at ng Panginoon Diyos, hindi po sila magtatagumpay. Nabalitaan niyo na po ba itong malaking proyekto ng ating Presidenteng Bongbong Marcos? Ito po ay yung pag-rehabilitate at pagpapaganda ng Pasig River.
Sabi po rito sa balita sa ABS-CBN News, initial phase of 18 billion Pasig River Mixed-Use Park unveiled to the public. President Ferdinand Marcos Jr. inaugurated on Wednesday the first phase of the 18 billion pesos Pasig River Urban Development, a mixed-use facility along one of Metro Manila's main waterway that would be funded by the private sector. Okay, so bago po magngangaw-ngaw na naman yung mga tao dyan, nasasabihin na naman na ang laking gastos niya ng gobyerno. Ito po ang pahayag ni Jose Rizalino Acuzar, Secretary of the Department of Human Settlements and Urban Development. Sabi po niya, wala pong pera ng gobyerno na ginamit dito. Kumukuha si First Lady ng mga donation, kaya ito mabilis ang gawaan kasi donation ito. Hindi ito nagbidding. Sa ibabaw ng commercial bike lane at pedestrian, sa ilalim commercial. Yun po ay property na may real estate value. Yun po ang gagamiting pondo na pagpapatayo nito. Kailangan po natin mag-isip ng mga mekanismo para mapausad na ang ating ekonomiya kung ang gobyerno po ay nahihirapan. Kaya nga po, galing po ang pagpapagawa nito sa private sector. Ang konsepto po nito ay idugtong ang Manila Bay at Laguna de Bay. Hindi lang po ito beautification, functional po ito. Magagamit din itong walkway, bike lane, pati na ng scooter at electrical scooters. Ito po ay maaasahan within 3 years, pero within 2 years time, malalakaran na ito. Pero siyempre po, may matatamaan po dito. Meron pong madidisplace. Sabi nga rito, expected nga po that this project will displace between 5,000 and 10,000 informal settler families. But relocation areas for those who will be displaced will be built in Rizal and in the port area in Manila, underscoring that this would also be funded by the private sector. Almost 60,000 units ang itatayo nating pabahay dyan. Ngayon ay nagki-clearing na para umpisahan na ang proyekto. The entire Pasig River Promenade would lead to a 150-hectare park in Rizal Province that may be called Marcos Park. Oh, sigurado yan, may ngangaw-ngaw nga naman. Bakit Marcos Park? Bakit ipapangalan kay President Marcos? Eh natural, kasi si President Marcos po ang magpapagawa at private donations po ang gagastusin dito. So siguro naman may karapatan si President Bongbong Marcos na tawaging Marcos Park yan. At sigurado magkakaroon po ng kabuhayan ang ating mga kababayan. Sa haba ba naman ng Pasig River eh. Sigurado magkakaroon ng livelihood opportunities dyan.
At umaasa po ang ating gobyerno that the Pasig River can play a significant role in economic development activities in the metropolis just like other waterways in major cities in the world. Pero siyempre, asahan po natin yung mga kokontra dyan. Hindi po mawawala talaga yung kokontra. Dahil ayaw po nilang makitang gumanda ang Pilipinas. Gusto nila manatili tayong backward. So bayaan na lang po natin silang manggalaiti. Yan naman po ang papel nila sa buhay eh. Ang kumontra, ang manggalaiti at may stress. So again, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa gobyernong ito, lalong-lalo na kay President Bongbong Marcos. Kayo po, ano ang masasabi ninyo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.